Yung finished product natin mga lods. Ano, medyo nakuha naman natin lods. Kaso nga lang, kunti lang yung mantika natin. Dapat pala mas maraming mantika. Kaya yun yung sabaw niya, kunti lang mga lods. So kaya na na mga lods. For today's video mga lods, gagawa pala tayo ng Spanish bangus or gurmet. Ito mga sangkap natin: carrots, paminta, oyster sauce, pamintang laurel, sili, uh, pickles, at green olives, at itong olive oil, at bangus. Tatlong pirasong bangus po yan. Yan po mga sangkap natin mga lodi.
Kung bago ka pa lamang naligaw sa channel ko, paki-like and share at subscribe na rin mga lodi.
Salang-salang natin itong carrots natin para hindi masunog ang, ang isda natin, yung pinakasapin natin. Yan. Ganyan lang yan, para pinakasapin para hindi masunog isda natin. At ilagay na rin tong isda. Unahin natin yung ulo. Ilalim natin yan. Yan, ganyan. Ilagay na rin natin itong green olives natin. Yan, ganyan lang. Yan. Saka laurel. Saka yung peppercorn. Yan. Saka ito pa lang nabili natin pickles. Ano siya? Durog siya. Saka i ano natin yung ibang isda. Yan. Ibabaw. Yan. Saka ipatong natin ulit yung ibang mga sangkap. Itong mga pickles yan. Yan. Uh, ubos natin itong carrots natin. Sana magawa natin mga lods kasi first time ko lang talaga gumawa nito. Susubukan ko lang kung talagang masarap ba talaga itong trending na ano na to, na gurmet or Spanish bangus. Kasi hindi ko pa talaga natikman yan. Yan. Ubus na natin itong ano natin yan. At ilalagay na rin natin itong oyster sauce natin yan. Sana magawa natin mga lods para makatikim lang tayo ng trending na masarap na Spanish bangus. Lagay na rin pala natin itong olive oil natin. Yan. Doña Elena, baka naman. Yan. Sabi nila masarap daw yan ilagay natin itong mga lods kasi masarap naman ang mantika nito kasi Doña Elena naman to eh. Ubusin lang natin to. Saka lang natin dadagdagan ng ibang mantika, ibang brand. Kahit anong mantika pwede nyo ilagay dyan.
Yan, ubos na. Lagyan pala natin ng isang basong tubig para hindi siya masunog. Yan. Ganyan lang po karaming tubig na lalagay natin para hindi siya matuyuan. Lagyan na natin ng ibang pampalasa. Yan. Maglalagay lang tayo ng kunting asin nito kasi binabad na natin sa asin kanina yung bangus. Kunting asin na lang lagyan natin. Baka umalat. Ayun na po magiging itsura niya. Bali mag-add lang tayo ng kunting sili. Kunting sili lang nilagay ko kasi labuyo naman itong sili na ito eh. Wala akong nabiling siling yung nilagay talaga dyan na siling haba. Takpan natin mga lodi. Pressure cooker pala ginamit ko mga lodi para madali lang. Papakulo lang natin siya ng mga forty-five minutes para sure talaga na malambot na siya. Ayan, salang na natin mga lodi. Sa malakas na apoy muna. Pag kumulo mga lods, papahina lang natin. Kinakabahan ako lods. Sana magawa ko kasi first time ko lang nagluto nito. Sana magawa natin para makatikim na tayo ng masarap na trending na ulam na Spanish bangus mga lods.
One eternity later.
So guys, bubuksan natin. Titignan ko kung okay ba yung luto natin. Kinakabahan ko guys. Sana okay lang siya para mapakinabangan naman natin. Titignan ko masarap guys. Saran! Kinakabahan talaga ako guys. First time ko lang nagluto nito. Tingnan natin guys kung okay guys. Wow! Titikman natin guys kung okay guys. Okay naman yung kulay nga guys. Wow, sarap niya guys oh. Teka lang ha. Tingnan natin kung malambot guys. Wow! Okay naman siya guys, hindi siya nasunog guys. Yung finished product natin mga lods. Ano, medyo nakuha naman natin lods. Kaso nga lang, kunti lang yung mantika natin. Dapat pala mas maraming mantika. Kaya yun yung sabaw niya, kunti lang mga lods. So kaya na na mga lods. Titikman natin guys kung okay ba yung timpla. Tsaka lumambot ba yung buto talaga. Kasi oh, sarap. Tikman natin guys kung malambot ba talaga guys. Sarap guys. Lambot. Kain tayo lods oh. Unahin ko muna ang ulo lods. Kung gaano kalambot to, ulo. Lambot. Magastos lang to pero yummy naman. Sulit naman yung sarap. Hmm? Sawa ko, oh. Ulo din. Dito natin ulo oh.
Olive oil lang.
Sabaw ng olive oil. Ito, masarap yung anong tawag dito, green olives.
Tsaka olive.
Sarap.
Nagkamay ako pala.
Sarap magkamay, Lods. Ito talaga the best, Lods, yung sa may tiyan. Kain muna kami, Lods.